Matapos ang hiling ni Pokwang at nag-file nga siya ng case na mai-deport ang kanyang dating partner na si Lee O'Brian, ngayon ay tila natatahimik na si Pokwang at humingi pa siya ng paumanhin sa mga salitang nabitawan niya sa Bureau of Immigration na kung saan nga ay matapos mabigyan ng deportation ang nasabing dating partner na si Lee ay tila naghain nga ito ng isang motion to appeal. Kaya naman sa kanyang Instagram ay humingi si Pokwang ng paumanhin sa mga binitawang salita niya dahil nagkusa ng umalis sa Pilipinas ang kanyang dating partner na si Lee. Narito ang kwento ni Pokwang. Una po sa lahat, nais ko po sanang magpasalamat sa Bureau of Immigration para sa kanilang mabilis at patas na resolusyon sa aming petisyon na ma-deport si William Lee O'Brian. Masaya ako at ang aking mga anak sa naging desisyon ng BI. Sa mga dokumento na dumating sa akin, nalaman ko na naghain ng motion for reconsideration si Lee noong December 28, 2023. Buo ang tiwala ko sa amin na papanig ang hustisya dahil nasa aming panig ang katotohanan. Aaminin ko na napakahirap ang pinagdadaanan kong ito. May mga araw na napapangunahan ako ng inis at galit. Frustrated ako dahil gusto ko pong mapaalis si Lee sa ating bansa sa lalong madaling panahon. Nalaman ko noong isang araw na nag-file din ng motion for voluntary deportation si Lee noong January 10, 2024. Wala pa kaming kopya nitong motion na ito. Naging mabigat ang aking saloobin mula nang magkaproblema kami ni Lee at nagpatuloy pa ito kahit nanalo na kami sa deportation case laban sa kanya. Dahil na din siguro ito sa mga limitasyon ko bilang tao, bilang solo parent na nagtataguyod sa aking pamilya, valid man itong aking mga nararamdaman, hindi ito sapat na dahilan para makapagsabi ako ng mga masakit at walang basihan na bagay sa aking kapwa, partikular sa ating mga kasamahan sa Bureau of Immigration. Humihingi po ako ng dispensa sa lahat, lalo na sa BI, na pinamumunuan ni Commissioner Norman Tansingco at kay Secretary Boying Remulla na namamahala sa DOJ. Naniniwala po ako sa proseso ng hustisya sa Pilipinas. Pasensya na po kung sa bugso ng aking damdamin ay may mga nasasabi akong di kaaya-aya. Gusto ko din magpasalamat kay Attorney Rafael Calinisan at sa Calinisan Domino and Biron Law Office para sa kanilang galing at husay sa pag-aasikaso ng aking kaso. Salamat sa pasensya at malasakit ninyo sa akin. Humihingi din ako ng paumanhin sa inyo dahil nailagay ko kayo sa alanganin dahil sa aking mga sinabi. Panghuli, humihingi ako ng paumanhin sa taong bayan kung ako po ay naging malupit sa aking mga nabibitiwang salita. Patawad po at sana ay patuloy po ninyo akong suportahan sa pamamagitan ng inyong pag-unawa at panalangin. Sa puntong ito ay tila masaya na si Pokwang dahil mismo ang kanyang dating partner na si Lee O'Brian ang nag-file na rin ng voluntary deportation upang makabalik na nga rin ito sa Amerika. Ilang netizen naman ang nag-iisip na sana daw ay hindi rin maging mahirap kay Malia na malayo sa kanyang ama.